Magandang buhay mga pre. Ayan o. Oh. Ayan, pinutulan ko guys yung pu hindi puno. Sanga lang pala. Ba makasuhan tayo. Ayan guys. Pinutulan ko yung puno. Ayan. Kasi tatama na sa lulod. Ayan o oh, guys. Yan guys so, ang taas noon inakyat ko pa yan guys. Ayan. Ayan. Yan guys, marami-rami ito guys. Yan guys. Marami-raming tatalian guys. Kasi hindi yan dadali ng basura pag Nakatiwangwang lang guys ayan oh. may sumasabit pa ayan guys sinakit ko pa guys ayan ayan oh. medyo mataas taas yan guys inakyat ng lolo nyo nahihingal yung lolo nyo eh nahihingal hinihingal nahihingal alam na guys, mahirap na eh. Magkakaedad na tayo eh. Ah, matanda na si Tarzan guys. Pero okay lang. Thank you Lord. Ayan guys. Ayan. Marami-rami ito guys. Ayan. O oh, yung fountain guys, tinigil ko na kasi wala na si boss hindi naman lumisan umuwi lang sa kanila ha ay naka ayan guys ayun oh. pasikat na ang haring araw guys mukhang mainit ngayon pero makulimlim siya o oh. ayan oh. Ayan, oh. ayan guys ayan buong pisahan ko ng hakotin kay sa labas para matalian siya ayan na siya umalinis na siya, sa taas ayan ayan taas taas na guys siya, no? ayan hindi naman ang puno ang pinutol ko guys sa nga lang binawasan ko sa binawasan. Takot. Takot tayo guys. Kasi ano tayo. Nature friendly tayo guys pala. We are nature uh, friendly. Friendly! Ayan guys. Oh. Hanggang dito na lang guys. Kaya baka kayo ay naiinip na dyan. Okay guys, love you guys. Merry Christmas, Happy New Year.